Yan, meron tayo ulit ditong natapos na perfect binding. Diba? Sobrang ganda ng libro. Yan, may dalawang klase to. Pwedeng glossy or matte. Yan, ang ganda. Diba? Yan, sobrang ganda. Perfect binding ang tawag dito. Ayan, pagka ganito ang ipapasa mo sa iyong professor, sa iyong teacher, instructor, grabe, dagdag grade ka talaga. Ayan mo, tingnan mo yung quality ng ganda. Ayan, diba? Quality. Sobrang ganda niya. Uh, perfect to pang project, thesis, or kahit anong ano, kailangan mo para sa bind. Sa documents, ayan. Ito na yung uso ngayon kasi dito pwede mo lagyan ng design yung cover. Unlike dun sa uh, ibang binding na text lang yung ilalagay mo. Dito pwede ka maglagay ng image nyo. Pwede ka maglagay ng image ng mga nag-study. Or ayan, kagaya niyan. Pwede ka maglagay ng mga logo. Pwede ka maglagay ng logo ng school, uh, background photos, kagaya nito para sa tourism. Yan, logo ng school. Yan yung the best dyan. Pwede ka maglagay ng mga images. Yan, matibay din yan. Ito mo yung cover niya kung gaano kakapal. Sobrang ganda nito. Yan. Pag ganito talaga binigay mo, ipinasa mo, additional ka talagang grade kay teacher. Yan. So yan, sa mga gusto po magpagawa ng kagaya nito, message nyo lamang po ako or ang aming Facebook page. Lalagay ko po sa description ng video nito kung saan nyo po pwede kaming mai-message or mai-contact. Yan.